Hello guys! What's up? Ha, welcome to my YouTube channel, Purya Buyag. Kay nako diri sa nandito ako sa bato nagkain kasi mag-hike ako ba. Pero bago ako magpunta sa mga gusto kong puntahan, magkain muna ako ngayon. Tapos usap-usap tayo ba? Gipit talaga yung, hindi naman lahat, hindi ko nila lahat. Pero dito sa Hong Kong ngayon, may mga nagtitrending ba na mga O F W. Habang naglilinis yung isang kabayan, sa sala ng kanyang amo, nakatupis. O, diba? So, nagtrending siya kasi sino man naman ang hindi magtrending pag nagtupis ka sa loob ng amo mo. Sabi niya, mabait daw yung amo niya. At ngayon, summer na dito sa Hong Kong, tag-init na. Pero, mali pa rin, di ba? Kasi hindi mo pagmamayari yung, uh, ano yun, bahay yun ng amo. Kahit pa sabihin natin na mabait yung amo mo, pero hindi kasi lahat ng amo, ano sa atin ba, na mga katulong, mabait. Hindi lahat ng katulong na gusto nila yung, ay, hindi lahat ng amo gusto nilang suot ng kanilang katulong. Lalo na may mga amo, kahit naka-short lang yung katulong, pinagdidiskitahan, pinag-iisipan ng masama. Pero may mga tao talaga na sadyang hin, na may isip sila kasi tayo mga Pilipino, malawak yung ating pangunawa, pero yung iba, nadadamay nila yung iba na gumagawa ng mabuti dahil sa ginagawa niyang pagtupis-tupis. Masira niya yung, ah, hindi lang yung kanyang imahe, masira niya yung kapwa na nagtatrabaho, di ba? May penalty dito sa Hong Kong na pag ikaw ay napatunayan, nag-upload ka ng kanyang mga ganong klaseng video, may multa, malaki-laki din yung multa. Kaya sana may masampulan na sa mga ganon, na mga gumagawa ng ganon, masampulan talaga para matuto talaga ang, ang isang tao sa kanilang mga pagkakamali at wala nang tutulad. Dahil ngayon, may isa na naman na gumaya, pero yung isa, dati na yon nag, nagsuot-suot ng mga mas siksing mga damit na papanti-panti, pabra-bra sa loob ng bahay ng amo. Hindi lang siya nag-viral. Ngayon, parang nag-viral siya pero hindi, hindi gaano. Marami na yung mga gumagaya sa kagustuhan nila na sumikat. Gusto nila talagang ah, yayaman.
Pero, no, iisipin talaga natin, kung mag-viral man yung video mo, nagbra ka, nag nagsuot ka ng topi sa loob ng bahay ng amo. Ang saya mo dahil nag-viral ka, pero ang tanong, gusto ba ng mga tao yung ginag- ganong klase na ginagawa mo? Kasi hindi lahat ng tao masaya, gusto yung mga ganong klase. Kasi sa social media kasi ngayon, marami mga bata na dyan na sila naglilibang, di ba? Kaya, ako hindi naman ako tutol. Nagsusuot din ako mga mga tupis-tupis na yan. Pero pag nasa mga ganito, may tubig, pag sa loob na ng bahay ng amo, nagsuot din naman ako ng sexy, pero nililimitahan ko yung aking sarili. Kasi hindi natin alam na nakakapanood na pala yung amo mo, di ba? At sana, wala nang tumulad sa kanila na gagawin din yung mga ginagawa nila. Kumakain pala ako. Nandito ako sa, kita ninyo, kapaligiran ng bundok. Iba yung cellphone na ginamit ko ngayon. Hindi ko mabak. Mag-hiking ako mamaya. Ay pagkatapos kong kumain. Iba yung impluwensya ng, ng gustong sumikat. Pero alam niyo, sa totoo lang, marami pwedeng gawin na mag-viral yung video mo. Mali naman talaga na nag, nag ano siya, nagtupi siya sa loob ng bahay ng amo. Okay lang kung bahay niya, magtupi siya doon. Pag nasa loob kasi ng amo, marami tayong mga kababayan na naaabuso, di ba? Marami talaga yung mga kapwa natin O F W na yung isip nila ba, na impluwensya sila na gumawa ng mga bagay na alam nila na mali, pero pinagpatuloy pa rin nila.
Malaki ang kaibahan ng Facebook at saka YouTube. Kasi sa, sa YouTube, ako dito sa YouTube ko, marami na din akong mga challenge-challenge. Pero yung mga video ko na naka, naka-two-piece, minsan, wala siyang ads. Kaya, inaano ko lang siya. Yung video mo talaga na kita, nakita talaga, bakat na bakat talaga yung ano mo, ng bilang isang babae. Hindi siya binibigyan ni YouTube ng advertisement. Kaya, ayokong ano, at saka na, may issue siya. Mag-isa lang pala ako, ay lagi pala ako mag-isa. Hmm? Kain tayo? Mainit na ah. Hmm. Kaya hindi ako pumapayat dahil sa mahilig talaga ako sa kanin. O, di ba? Maganda. Mm. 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 Bye-bye!